Pagkain nasa loob ng pitcher plant. Hello! Papunta ko ngayon sa Barlig Mountain Province para mag-guest speaker sa kauna-unahang Slow Food Festival.
Nasa Barlig na ako, pero grabe, inabot kami ng fog.
Mainit kaming sinalubong ni Kapitan, literal na pinapainitan kami. At dyan ako sa taas natulog. Habang sila ay nagpe-prepare ng kanilang slow food products, ako naman ay nagba-vlog ng mga edible plants sa paligid. At talaga namang samot-saring mga katutubong pagkain ang kanilang ibinida. At tinikman na nga! Oh, bawal ang malikot ang isip, pitcher plant yan. Ito yung intong. Isang halimbawa ng slow food approach na ipinakita nila ay yung pag-prepare ng intum.
Daytoy intum.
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 Intum yung isa.
Linao.
Linao.
Wen. Intum dijay.
Traditional po yun.
Ha?
Traditional po.
Isang katutubong paraan ng pag-prepare ng pagkain sa Barlig Mountain Province. Siyempre, hindi pwedeng hindi ko titikman. Ito yung isda at ito naman yung mga gulay. Ito naman yung pitcher plant. May laman na yung bigas, saka papakuluan. Meron ding kape at marami pang iba.
Rice wine, tapos nilagyan nila ng kakao po.
Oh, kakao sa barako na coffee.
Tsaka barako na kape.
Ay, yung barako yan pang pabango, yung
Sarap.
Maraming salamat sa Slow Food Community dito sa Lias, Barlig Mountain Province. Kung nagustuhan mo ko sa yung video, i-follow mo ko dahil
Nakagaganda ng buhay ang may alam.